Desisyon na po ang Pangulo, suspension ng uh, importation ng rice for sixty days starting September one.
Masayang masaya po kami. Kasi pag uh, isuspende po kayo ng uh, importation sa rice, uh, malaking tulong na po yun sa amin. Kasi lahat yung kasi yung, yung gastos namin, uh, parang uh, grande ayuda gat kanamon. Kasi sisigi-sige lang gat ara, sir, ben el, el mga uh, insecticide, pesticide, ben alto gat el presyo. Na pero si pwede bang kita suspende, baka tiene chance el presyo del palay isubi.
Mayatak dita ta tapno mapapigsa iti kakadwa tayo nga mannalon.
Nakakatulong. Uh, dapat lokal ang bigas natin dahil yun ay sarili natin. Oh, maganda ang pag-suspended sa pag-import para naman mapagbigyan ng ating lokal.